Hi guys! Welcome to my vlog. I'm Heart. Uh, punta muna ako sa ano guys, palengke kasi bibili ng kahit ano guys. Bibili ng ulam, bigas at iba pa guys. Punta muna ako ng groceryhan. Pagkatapos ko muna dito guys, punta muna ako ng groceryhan kasi wala na akong asukal at kape.
Mag-ano, luto ako ng isda guys. Ayan o. Tulingan. Tanggalan ko ng ano guys, buntot kay.
Yun ang favorite ko eh.
Ito man yung sabi nila, tanggalan daw dito.
<laughs>
Yan. Sampung piraso guys. Sampu. Ayan. Tulingan. Parang namaligtad ako ng damit. Hala! Nakarating ako ng palengke. <laughs> Guys, di ko napansin yung damit ko. Babaliktad pala. Nakarating ako ng, bumili ako ng isda ba? Baliktad pala yung damit ko. Buti wala nakapansin. Pero hindi naman siya halata. Oh. Hindi halata. Ito lang sa gilid. Dito ko lang napansin. Napansin ko kasi, bakit sabi ko ha? Luto-luto tayo ng dami guys, oh. Tulingan. Ang daming tulingan. Ilang piraso to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampu guys. Pero ako sanina guys, baliktad talaga. <laughs> Hindi ko napansin eh. Hindi ko napansin. Baliktad pala yung damit ko guys. Tanggalan ng hasang natin kasi mahirap na. Ayan guys. Pag wala ka talaga nakakilala sa'yo, wala talaga mag magbisita na, uy, baliktad damit mo. Kasi daming tao pa naman sa palengke, tapos baliktad yung damit ko. <laughs> Ay, natawa ko sa sarili ko. Hindi, hindi ko naman sila kilala. Tsaka, sa, sa dami-dami talaga guys, hindi na nagsalita yung mga tao. Uy, baliktad yung damit mo. Hindi ako. Tama na yung video ko. Okay guys, yung tulungin ko guys. Oh.
Hi guys!
Hey guys, uh, start na ba ni?
Uh, hiwain ko muna yung isda ko para lalong dumami. Hatiin ko lang isang beses. Isa. Isang hiit, isang hati lang. Eh, maging twenty piraso na yan guys kasi sa bumili ko malalaki. O, di ba? Mag-isa lang ako. Pangprito ng isda. Ayan guys. Pangprito ng isda. Asukal. Asukal Guys, saka tuyo. Ay, tuyo suka. <laughs> Baliktad. Ito tuyo. Ayan guys. Ayan yung pinambili ko. Tsaka ito, kape. Kape guys. Ayan. Tsaka ito, bawang, sibuyas. Tsaka bawang pala. Baliktad ba yung salita ko guys? Baliktad na yung damit ko. Kabaliktad-baliktad pa yung mga salita ko. <laughs> Matawa talaga ako sa sarili ko. <laughs> Ayan guys. Magluto na nga ako ng isda ko guys. Ayan yung isda ko. Tulingan.